Good morning, good morning mga kamanay. Morning diri sa U K. So karon ang akong buhaton is actually guys, mag-holiday mi. So two weeks na lang before among holiday. So mag-prepare prepare na mi ang bag, ready na, pero i-finalize pa gihapon. So kaning mga sapatos ni Manoy dinhi ug ako ang isa ka sapatos, kanira ang wala na sulod sa bag kay ngano dug mga is pila na ni ka semana diha kaingon ko nga siya ang mag pasinaw pero wala man niya gi pasinawan. So gikapoy ako tan-aw, so ako mismo ang nagpasinaw gan kanihang buntag. So wala na ako napakita kay wa man ko naghuna na mag-video ko. So salamat sa pagtan-aw ninyo mga kamanay ha. Manays. So for today's video, mao na to kani gipasinaw na nako ni siya iyang sapatos ready na pang sayaw niya sa kuan holiday. Kana pod. So sinaw na nang duha. Siya dili kayo kabalo kas mga lalaki. Tulo ka sapatos okay na. Ang babae pulo twenty di pwede. So daghan kaayo. So ako ani mo ni ang gipa sinaw-sinawan nako. Kay ang rest na nasa sapatos nila, sandals tanan na nasa bag. So mag-finalize magud ko sa among mga dalonon para sa holiday. So tan-aw na to guys kung kuan. Basta surprise. So hapit na. Excited ko nga dili pa gyud kayo excited kay wa pa man di pa man gyud ko finally ready. Daghan pa kay sa nag ipang-andam. So karong buntag I have few hours before ko moadto sa akong trabaho. So tanaw na to. Basta basta mag, mag mabisi ko sa taas karon, mabisi sa gyud ko. So di sa ko entertain sa mga ano-ano diyan. So mura na guys, mura na. So abangan ang <laughs> holiday soon ni Manay. Bye.